Alam mo ba na karamihan sa successful na tao ay obsessed sa oras? What's up, mga Master Son to, at bilang certified watch affiliate at enthusiast, share ko sa inyo ang top 3 essential watches na perfect for everyday hustle. Una, kailangan may magandang battery. O kaya naman automatic, meaning hindi na kailangan ng battery. Perfect pampasok sa office para laging on time, hindi ka napapahiya sa meeting. Pangalawa, syempre ito ang beater watch mo. Dapat pwedeng pang gym, pang basketball, kahit ilubog mo sa tubig, hindi ka matatakot gamitin. Magandang may alarm at stopwatch function. Pangatlo, kung maaari, yung pipiliin mo dapat yung pwedeng gamitin sa mga emergency formal occasions. Yung bang clean and classic ang design? Yung bang perfect pang upgrade ng dating mo sa office o yung mga biglaang invitations sa mga family gatherings. Kung gusto mo bumili ng watch, huwag kang bibili ng fake. Mas maganda na bumili ka ng watch na entry level kaysa yung bibili ka ng fake. Tandaan, hindi kailangan mahal. Ang kailangan mo ay quality watch na magagamit mo everyday. Comment ka lang kung meron ka mga katanungan or mga watch tips na gusto mo mapanood. See ya!